Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Una at higit sa lahat, saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sumasa atin, sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng ating ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa ngayon, maririnig natin ang reklamo, ang hinaing ng ating mga kaparian na sa kanila, kanilang mga parokya, sa mahigit libong mga tinatawag nating mga dapat pangalagaan spiritually, ay isa lamang, dalawa hanggang tatlo ang isang pari. Halimbawa, sa isang uh, munisipalidad o isang syudad na mayroong dalawampung barangay, dalawampu. At sasabihin natin na sa bawat barangay, isang libo lamang ang mga tao, bata, matanda, na dapat pangalagaan ng pari. Makikita natin, isa, dalawang pari lamang ang mag-alaga ng dalawang libong, ah, dalawampung libong mga ah, taong ah, naniniwala, naniniwala o hindi naniniwala sa Diyos na dapat nilang alagaan upang palaganapin ang magandang balita, ang salita ng Diyos, ang, pag, ang buhay espiritual ng bawat isa sa atin. Sa madaling salita, kulang na kulang tayo sa mga pari. At ang solusyon dito ay ang uh, palalaguin, palalakasin ang bokasyon sa pagpapari. Ang pangunahing tungkulin ng pari ay ang upang tayo, ang mga tao sa isang parokya, ay mamumuhay na kilalang kilala, nagmamahal at natatakot at sumusunod sa Diyos. Sa madaling salita, ang espiritual na pamumuhay natin ay nakasasala, nakakasala, nakasalalay sa ating mga pari.
Bakit kakaunti ang magpapari? Bakit marami ang mga seminarista ang hindi, ang hindi magtutuloy na mag-aaral sa pagiging pari? Bakit may mga paring, paring-pari na lumalabas pa sa kanilang pagiging pari? Isa sa mga dahilan nito ay sa panahon ng kanilang pag-aaral sa seminaryo, hindi nila gaanong naunawaan kung bakit sila nagpapari o kung bakit sila magpapari. May mga naririnig tayo sa mga nag-aaral sa seminaryo na sinasabi ng mga magulang, sayang, gwapo pa naman ang anak ko, magandang lalaki pa naman ang anak ko, pero bakit siya magpapari? Pagpapatunay lamang ito na mismong ang mga magulang salungat o ayaw magiging pari dahil gwapo ang kanilang anak. Mayroon naman tayong mga magulang o mga mismong mga nag-aaral sa seminaryo na nagsasabing, ah, doon na tayo mag-aaral sa seminaryo ng high school at maaari hanggang college sapagkat mura lang ang babayaran, pagkain lang ang babayaran at libre ang pag-aaral. Maganda pa ang pagtuturo. Sa madaling salita, hindi Diyos ang pakay ng isang seminarista o ng mga seminarista o ng nagnais magpapari. Ang pakay nila ay ang kanilang mapaganda ang kanilang pag-aaral. Isa pa, marami ang magpapari na nanggagaling sa mga mahihirap na pamilya. Walang maitustos sa tinatawag nating board and lodging sa seminaryo, na minsan nga mahigit isang libo lamang buwan-buwan. Libre pag-aaral, libre pagkain, libre tirahan. At isa pang maaring masasabi nating dahilan ay ang haba ng pag-aaral ng isang pari. Samantalang ang isang pastor, hindi natin sinasabing hindi magagaling ang mga pastor. Biblia lamang ang pag-aaralan, ay magiging isa ng magaling na pastor kung mayroon siyang talento sa tinatawag nating pangangaral, pagbibigay buhay sa salita ng Diyos. Pero sa paring Katoliko, Dadaan ka sa isang mahabang pag-aaral. Kung magsimula ka ng high school, papasok ka ng seminaryo, pinakamahabang taong pag-aaral mo ay labing dalawang taon. twelve years, thirteen years, bago ka magiging isang ganap na pari. At habang ikaw nag-aaral sa pagpapari, maraming mga balakid, maraming mga tukso. Nandyan ang uh, ating mga barkada. Siyempre, kahit na seminarista ka, mayroon ka rin mga barkada. Tao ka rin, sosyal ka rin, naghahanap ka rin ng makabanding, makasama sa mga lakad. Dito, malimit maligaw ang mga seminarista. Sinasabi ng ating Panginoong Hesus Kristo, napakarami ng aanihin, napakalaki ng aanihin, ngunit kakaunti lamang ang nag-aani. Kakaunti lamang ang manggagawa. Ano ang aanihin? Ang ating buhay espiritual, ang ating pagiging makadiyos, ang ating pagiging makatao, ang ating pagiging makabayan. Sapagkat dito sa seminaryo, hinuhubog ang isang seminarista, hindi lamang upang magiging pari, kung hindi magiging isang mabuting tao, isang makadiyos at isang makabayang tao, isang makataong tao. Napakahirap magiging pari. Kaya sa halip na bigyan natin ng mga balakid ang mga magpapari, tulungan natin. Halimbawa, sa isang diocese, mayroon silang seminaryo. Nangangailangan ito ng pinansyal, na, ng malaking pinansyal na pangangailangan. Sapagkat sinabi nga natin, ang mga seminarista libre sa kanilang pag-aaral. May binabayarang mga formator, may binabayarang mga guro, gumagastos sa pagkain, gumagastos sa pagtira ng seminarista. Tulungan natin ang mayroong bokasyon sa pagkapari. Naalaala natin, isa nating kakilala, anak mayaman. Ngayon, ang batang ito, napakabait. Nang siya ay nagtapos ng elementary, pinilit niya na siya ay magiging pari. Tumutol ang kanyang mga magulang dahil mayaman at sinasabing, anak, gwapo pa ka, matalino ka, magdoktor ka. At dito sa ating, uh, sa harap ng ating bahay, itatayo natin ang isang magandang clinic.
Sapagkat kaya naman natin, mayaman tayo. O maaari kang mag-abroad. Magiging uh, pari ka sa abroad, yayaman ka. Ay, ay, doktor. Magiging doktor ka sa abroad, yayaman ka. Tatayo tayo ng clinic. Ngunit, nang matapos magiging doktor ang, ta- ang uh, taong yan, sinabi na niya sa kanyang ama at sa kanyang ina, "Papa, Mama, doktor na ako ngayon. Papasok na naman ako sa seminaryo. Nagiging ganap na pari ito. Sana maging ehemplo ito ng ating mga kabataan ngayon."